Dito tayo ngayon sa Area one sa ating uh, tubaan. Bibigyan ko kayo ng update sa ating tubaan. Kasama ko si Butsoy, ang bagong kasama natin, nandun sa Tabong. Bagong recruit na. Yan si Dodo Idber. Punta tayo doon sa itaas. Oh. Dito tayo sa itaas. Pila ka puno gani doy ang ginabagwatan ta na? thirty-seven, oh, nasa thirty-seven ka puno na yung pinagkukunan natin ng tuba dito para gawing suka. So sa thirty-seven na puno, araw-araw, yung nahaharvest ni Dodo Idber nasa dalawang containers. Yung isang container, meron siyang laman na twenty-two liters. So all in all, forty-four liters yung naharvest namin araw-araw sa thirty-seven kapuno. O ito. Yan. Si Dodo Idber yan. Oh. Uh, dawat. Itong dawat. Sasabi dawat. Yung tawag dito dawat.
Kami nang ano kayo ano? Anak ko na ya.
Um, okay kag. Basi nag uh,
Mga puno mga green ang grabe ka ano ya tubaon.
mm, hindi man pareho doon kung isa yelo kuno nami man.
Ito, isa sa babaw.
Mm. Oh. Yun. Merong isa doon oh. Maraming laman.
Una na tong isa ka litro. Sige, tabong tuba.
Mm.
Hindi no?
Si Tabong. Oh. Ako kasi nagmano-mano tanom. Igo nakabunga pila man katuig bantayanay kag lima man eh. Yan si Dodo Idber. Medyo magaling na si Dodo Idber ngayon magkuan. Nawaslik man doy. Magkuha sang tuba, magpananggot. Uh, Sinong master mo gani, Doy? Si Rodel ang imo nga nagtudlang nagtudlo. Oo. Si Rodel ang master. Be, ako madalas ng isang mainod.
Ano yung mga
Ano lang mainod oh. Oo. Oo, ikaw sa mainod. Hmm. Ang balis, tabungo, oh, sabong nagpanggahit na oh.
Pagsipag ni
Oo, masipag si Tabong eh. Si Tabong dati yung nagbabantay dito. Kaya lang pinaalis ni pinaalis ni kuan ni Butsoy. Pinaalis ni Butsoy kasi naglasing daw palagi. <laughs> Ayaw ni Butsoy kasi ng lasinggo na tauhan eh. O yan, damo na sa damo. Pila na katokan. Mga pila na ka litro, mga tunga guno. Tunga sa litro. O naga wala ka sa may ginabuyok nga bag-o doy.
Way may suwak.
Hmm. Daan ning suwak ko, ara guro.
Itong gamay, itong babaw, itong gamay, ara na
Ara may suwak nga nagbu nagkuano nagbuska do. Una niya.
Ah, una na ito mo. Kaya tama ako sa
Ah. Ti ginakuha na dayon doy kag no. Why?
Ano ko ito na kay ah, pero kwaon yung kwan. May ara lang na magawa.
Oo.
Sagabal na da.
Oh, ginakuha ginaya. Pero wala sa suwak no.
Ay, may ara.
Ah, may ara na. Ti buyukon mo ginadoy. Imo na tulo tayo buyu, buyukon para sige-sige ang imo nga kwan baghot. Katubod man doy. De, nagabasa. Ara, daway na no. Ara, ara, ara. Oh. Ara. Nara na oh. Hindi na pagpadako eh doy. Kay mag-ulan, sulod gina tubi. Oh, baghot oh, katulo na rin oh. Tamis.
Nang namin ito ba? Kanda sa udto la dawat.
Baka baskog. Baskog sa oh. Grabe oh. Bago lang ginutdan kaka oh, kakabaghot lang oh. Ah, tingnan mo. Ma, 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 ma oh, yan na. Tutulo na yan oh, pumapatak na. Kuan doy kaka ba kuan matubod. Ayo, ayo.
Kaya na ang iban sa may may oh, may ara nga daw pigado.
Gabisyo. Oo.
Oh, may ara mga nami man.
Gabot-abot lang na.
Oo.
Amo ginaunoy ang kuan ang pagpabaghot.
Sa ulo. Kapatay.
Sama tayo dito si Tas kay Dudiber. Itinanim ko ang dwarf na mga kunat sa to five years ago. Malaki yung nagasto natin dito. Pinabantayan natin, inalagaan natin, nabunuhan. Ngayon, meron na tayong produkto. So yung pinakaprodukto dito, sinasabi ko na ito ay tuba. Gagawin naming suka. Magninegosyo ako ng, kuan, ng suka. Oh. Do gamay ato doy, no?
Nang damo di matubuan.
Oo, gabot-abot lang guro.
Grabe sa mga.
Yan si Tabong sa yung taga-bantay dito dati.
Ano ito na siya ito na ya?
Oh.
Pagkala sa una, iba-iba itong libo, wala pa tayo.
Napapan nagano nagala
Oh. Yan ang pagbabaghot. <laughs> Sugas Dudoy Edber. Marunong si Dudoy Edber magbaghot ah. Oh, ang inadoy oh, may gasunod na sa babaw oh. Dapat ginakuha na na, ginabangilan araw sa babaw sa ulo mo. Na, meron na, meron na. Gamay pa lang.
May timbang sila, duwa na sila.
Oh, nawara nawara doy oh. Na matamatan mo na na para sige-sige ato produkto. O dalawa, dalawang uh, kwan, dalawang uh, suwak. Yan ang isa, yan ang yan ang sa kabila. Oh, yan. So thirty-seven ka puno nasa two two containers. Yung inharvest si Dudoy Edber araw-araw. Okay na yan, oh, di ba Doy?
Ito, hindi gamay oh. Ito, ito, ito nga mo. Gamay-gamay pa lang oh.
Mm. Ito yung mga dwarf natin, tingnan nyo. Ang dami ng dwarf. Hunats ano, Doy? Ano, Bong? Oh, ari di may isa pa na di patay oh. Diri oh. May isa na di oh. Diri oh. Ano anod to pag uh, pag erode oh. Anod nadala sa uh, kwan. Oh, sa dorso. So may bunga meron, may laman yan oh. Yan. Yan.
Kung lain atan ramo grabe na na na. Mga ari ka ng guys.
Oh, yan. Pag may tinanim ka, may uh, may produkto talaga pag tumanim ka.
Talaga mabaya ang
Marunong ka lang magantay, marunong ka lang magsakripisyo. Mayroon ka lang lupa. Mapakinabangan talaga. Dito Tadoy, Tadoy.
Babaw.
Ato yo sa dalom.
Pagkatayang guro na
Ah, susama <laughs> gali.
Pero ko sa guro.
Dudoy Edber. Oh, si Dudoy Edber kasi kwan pa lang ni si Dudoy Edber, forty pa lang gani. Hmm.
Ito pala.
Ang tsinilas madanlog. Kun mala kun malabala.
Oh, dapat sapatos ko dito tayo.
Danlog.
Kuha.
Hmm.
Bago na na ko ano pa rin hindi ko na tuba ko.
Oo.
Kada may kahit ka.
I sundon mo gidoy permidoy kwan buyok ang bag-o. Siyo, di dumayo aw. Kasi magdugang produkto ta de.
Kung gani?
<laughs> Oh, di ba maganda?
Ano? Ka, ubusan ka ng
Maganda talaga pag may tinanim ka.
Ah, gani gani pinamatahan baka.
At saka maganda yung kwan dito, yung lugar. Ah, pag nakabutang ka tada ba, sulod na. Yan, timbang din, dalawahan. Merong isa dito, merong isa sa kabila, yan. So sa isang puno, mga sobra guro, isa ka litro din, no?
Ay, tagko niya ako.
Oo. Yan. Hmm. Sa isang puno, sobra isang litro yung hinharvest ni Dudoy Edber. Si Butsoy yung tagahawak.
Hmm. Gusto na ni Butsoy uminom ng tuba eh. <laughs> Diba?
Ikaw pala na.
Okay pag may tinanim ka. So ang kailangan lang talaga tiyaga eh. Sa
Ayaw ko na magtutubay.
buhay ng tao, yung tiyaga kailangan. Dapat marunong ka magsakripisyo. Oh. Ano si Tabong, oh, si Tabong. Mabalik na gid ko na si Tabong sa bukid yan, di na gid mapugnan niya.
Ito tawag ko.
Ay, hindi gusto si Dudoy. Si Kwan, si Kwan Doy, si Butsoy. Oh, ay si Tonia, basi bayaan mo naman. Yun na, ano na. Oh, pero daw may ka-syen lang kasulit amon istorya gabi.
Ikaw tuwa si mo.
Oo.
Tuyo pa yung gabi. Buti sa ito.
Siya lang isa. Ibugubog na sa. Pinagurigtan ni Doy, hindi Doy, may nagigdan. Di oh. Higti abi Doy. Pakita abi abilidad mo. Oh, ano ginanong tawagan sa Doy? Aryo? Abi ko mo ni Doy oh, pwede? Dahon, kuanta ka isa? Oh. Oh, anong tawag sa Doy? Ah, hindi, buo-buo dapat. Oh. Malaba ito. Wala samad. Mm. Dapat talian eh. Yan, talian.
Apo ah.
Sige lang.
Ito mo tataw.
Gani, do hindi mabuti do do raw. Panong dumalang doy nga kwarta na. Yo de. Ano man? Hindi ko na kabalo eh. Mm, tapos sunuson. Ah, okay. Oh, ayos. Kabalo siya, kabalo. Kabalo na siya, oo. Bo mag ano na gid ko magtaas-taas gali ni matasak taklas gali sa hagdan gali.
Saka wa joy.
Oo.
Ano kay nang mamakuan kay.
Pwede naman na. Hindi lang ano pagsaka ah. Mm. O gani, bintaha gid kay yung advantage ng dwarf ito. Pag ganito yung negosyo mo, tuba, itong maganda, dwarf yung itanim nyo. O, pangsuka. Mm. Ayos. O, nasa pila ka litro gani ni Doy? Ini Doy oh. Site. So mga kuan na guro na mga tatlong litro. Mga three liters na guro kay tunga na ho. Kabos-kabos sa tunga, mag seven liters na. Te pila pa kapuno? Last na na. Ah, sa dalom, oo. Oo, punta tayo sa ilalim.
Dalo mo na.
Bong, dalom tadi, Bong. Direta sa dalom. Punta tayo ng ibaba. So sobra na duha ka container doy, no? Ang adlaw mo, sobra na. Mahigit do dalawang container na yung harvest ni Dudoy Edber sa thirty-seven na puno ng dwarf. Sa babaw, oo.
Hmm. Ito. Tingnan nyo.
Ari bago na ni, mga bago na niya itong puno ng tuba.
Oo. Yeah, de.
Kaya panagid ka kuan ka.
<laughs> Oh, magaling na si Dodoy Edbero. Makita ini itsura niya sa <laughs> sa kuan, kay may, may cellphone na siya.
Ay gani ko makapunta pa
<laughs> Oh, si Jan Jan nandiyan na. Ay, doon nag-enjoy ka man daw, Doy.
Eh, mga nami ko sabi ko gani magnilagat man taon ko magkaroon.
Oo, te taon mo lang para mag nami kan magbakod ka. Oh.
Eh, so ang pagkat pero dapat mo pero
Makatikang-tikang ka. Dapat butas ka, Doy.
tas kani
May butas to sa balay. Dalon ta naman de.
ano butas koy.
Oo. Ano bang? Oo, kag. <laughs> Oh. Masaya dito.
Karon.
Happy tayo kasi may produkto na yung uh,
Dark na.
pinaghirapan natin five years ago. Meron ng produkto. Pero hindi pa kami nakapagbinta. Iwan namin kung may market. <laughs> Baka walang bibili, walang bibili ng uh, tuba natin, ng langgaw natin, ng suka natin. Oo. Diyan, diyan, diyan na. Oo. Bawa na tayo dito. Mga ilang puno pa, Doy? Tatlo, apat? Iya, di. <laughs> Oh, may kwan pa dyan, oh. May uh, saging na malbas na ano na, kwan, ano ganito sa arikunday.
Tutuko na yung ko.
Ang isa to gulang-gulang ato, Doy, kag arikunday. Tubaan na lang, Bong.
Para para maka
Oh, para papanaog ka to, Bong. Oh, sige, Bong.
para maka
Okay, oh. Oh, ito, dalawa din. Dalawahan. Gabuka, oo. Sige na, luhigtan man ni Doliver. Kabalo na siya. Oo.
Kaya nang guro kadlaw.
Tay may nagasunod da nga kuhan.
Nara limot na. Ah, may ubos na tuwa. Nara na da.
May ari isa, oh. Hmm. Gani. Tapos ang isa doyo, ah, amo ni doyo mga bata pa ni kag wala nabuyok, way nabuyok.
And then basta gamay-gamay pa mo na ako kay babalik pa mag ah, oh, gani oh.
Ini oh, aspiak. Hindi nagbuskag na siya.
Kuno na ako pa na rin ano gagawin mga para And then awa why na makuha ni kuno
Nagbuskag na siya doy. Andre oh. Ni Rodel. Ah, gulang na eh.
kulang ano.
Ah, okay. Balo ko na doy ah. Yeah, de oh, diyan. Tingnan mo si Dudoy Edber diyan. Natuto, natuto din siya.
Ay, tulo ko sayaw.
Asa na diado sa'yo? <laughs>
Tulo niya yung kamot.
Ay mo kamot, sigurado lang mo kamot.
Sa mamuti na nga daw bago na yung kuan ginunutan.
Oo. Katubod pag siya no.
Oh, diyan diyan dito. Sino duduay.
Eh. Siyod. Hmm. Huwag kung mag-ulan nito, masulod gid tubig, no?
Ako na kitambakan. Magulan.
Oo, mag-ulan, oo.
Ini.
Siguraduhon mo gid kay ba?
Tambak ini. Gikuha ko na kay way kaulan.
Oo, yung importante kasi sa tuba, walang halong tubig.
<coughs>
Katulad ng pamama- pagmamahal, walang halong biro. <laughs>
Hindi ko ng langgaw mo no, kapirder.
Oh, hindi ka siya magkuan, hindi ka siya mag-aslom.
Kaya kung di pa na kasi kay panambakan ko tani kay basi ulan taan.
Oo. Hmm? Eh. Nagbuskag na. Natinloan ako no, doy.
Oo, kaya waswas ka.
Oo. Ay na, waswas guro nilang. Ginakuha nila na, no? Nagbuyukan lang dayon. May mga nakita ko sa tutorial nila. Imo kamot doy, hindi puga. Hmm. Si Dodo Idber hindi naman to talaga kuan eh, ano na nang mananggite eh. Bagong mananggite lang to, si Rodel yung nag-train. So ito yung ginagawa nila, ginawaswas kasi meron ng mga sa mga oh, may uod.
Dapat may ulod.
Oh, ito lang, amo mo lang yung ginobra nila kita sa video.
Video. Ano video ah?
Oo, limpyo lang. Ito lang dyan, oh.
Matuba lang kaya mabalik naman niya tuba ya.
Oo.
Nga na gani ay.
Lantaw ka soy, manood ka soy, matuto ka sa atin. Ano na? Wala pa. Meron pa sa meron pa doon. Meron pa. May
Ano ko sa sapat sekarang.
isang sapa to, yung mga ulod.
Ay, bisa kita tuba.
Oo mo na.
May ma
Oo, pag mahigko sa nakita ko na sa YouTube.
Hmm.
Mga mga mayad gid bala nga mga kuan, mga vlog-vlog sila.
Oo. Hindi.
Mananggite. Oo, kuton mo ginaon. Oo, do kuan na bala, uh, ginakuot mo. Do suwak lang. <laughs>
Okay, sila lain niya ko na. <laughs> Kadlaw na yun.
Wala masugpon. Eh, mga malisyoso ka mo mo. Iba yung kasi, iba kasi yung iniisip nyo eh. Hmm, ayos. Yan, talian. Nood kayo kung paano magtali yung hindi eksperto. <laughs> Doy, hindi mo na muna, doy. <laughs> Eight knots lang eh. <laughs> Suwak, ari oh. Oh. Na, mo niyo nami niyo. Pag niya oh.
Ang dua. Manood kayo guys ha, kung paano gawin ang pagtatali ng hindi mo alam ang pag, uh, ang pagtatali. <laughs> Eh, hindi naman to expert si Dudoy Edber eh. Kaka kuan lang to, kaka turo lang to ni Rodel. Si Rodel yung expert dito eh. Oh, kagraduate lang. Oh, incomplete pa ang grade. <laughs> Ayun, tama si kuano, si Butsoyo. Makakadlaw siya, daw matsyag ko, daw may grade gid siya. <laughs> Way ka gani card pro. Way ka gani card.
What is this? Oh,
<laughs>
Ha?
Away pa nasagutan?
Oh, wait pa mo?
Oo. <laughs>
Talaga.
Eh, eh, ang gani, kadlawan niya pa ka.
Oh, salamat.
<laughs> Hmm, sabay pang magtubod ha.
Dapat na kay abo mo sa kuan.
Yeah.
Dagat.
Alam niya na daw yung ginagawa niya. Kaya huwag yun na siyang pagsabihan. <laughs>
Ang dami na sa tuba pa kay kay ginagyan sa.
Ayos. Uloy monitor mo lang imubuluyo kandoy. Na para sige-sige atong tuba. Basta baladas nga bulan wala na tuba kita. Oo. Pero kung maamo na saya nga sige lang saya, dira ka lang anay. Kay ihatag ta naman sa iban nga mananggita sunod eh. Oh, ito pa ang dwarf natin. Limang taon yung gulang ng dwarf natin dito. Yung iba namatay, merong buk ano na, bukan, bukrot na kinakain ng insekto. Uh, ang lalaki na namamatay pa. Oops. Mm. Ah. Yan, oh, mas seven liters na. Labi ba? Ito ka litro na. Ay, ito pa to oh. Duha na lang.
Ito pa sa ubos mo, ito pa sa biyan. Ito pa daw.
Oo.
Wow.
Hindi nila lang nga kuan nga ginabago tayo do Edber, damo gali.
Tama ya.
Yung iba kasi hindi pa namumulaklak eh. Gusto ni Dudu Edber mamulaklak na lahat-lahat kasi kaya do mag-isa. <laughs>
Ande, oh, ginana na.
Galapay man niya.
Ito, grabe pa ito baon na yun. Ikaw, ito, gawas na ito.
And then,
Ay, tama ito, gawas niya.
ato, ay abaw, oo.
Gawas niya.
Meron talagang mga suwak na mabilis mag-produce ng tuba. Ara dito wala ito wow. Pero isa ara ya gatubo do. Ay ini yung gatuba ara man niya oh. Duwa pero ang isa daw wala man unod. Ah, may unod. Damo. Damo diyan, sobra tunga. Mabasko ge. Buloy ko na na doy ang isa doyo. Ara oh. Oo, yun ang imo na nga daan bangilan. Nabangilan nila na no. Alam na yung Dudo yan. Alam yan na. Kahit wala sang alam. <laughs> Iyo, di. Isa lang kuno eh. <laughs> Isa lang kahunos. Basta namin ang posisyon. Pero pag mabudlay, kaplastar ka lang.
Pastor ko lang. May arak na tanga pa.
Oo, wow. Manukod pang tiil mo, katanga ka pa. Pugar. Very good.
Wala ko na.
<laughs> Pag naula na butsoy, mandam ka.
Why hindi ka rin inom to ba?
<laughs>
Mo babaw ka.
Bong! Hmm, meron na siya nabista, Bong. Saging. Hmm. Baw kung gikuhaan ko to gali reels gali tani gina ako nagtuba no.
Tigat tunga ka. Katulo sa tayo lagpot.
Grabe oh.
Takit yun eh.
Nagalawas ayaw na sobra oh, mabilis. Ito mabilis mag-produce ng tuba.
Ay, mga bata,
Buloyo ka na. Nahon ta lang itong pila pa doy, may tubatos puntaw no. Hmm, paubos na lang diyo. Ibili na, ibili na na. Oh, doon tayo sa kabila. So napuno na. Yun, di. Hindi, asa lang oh, ara lang oh. Ara lang oh. Pero ang dwarf ta sa to sa mangga doy kag. Hindi wala pa guro gabulak iban. Eh, emak mo na.
Ah, ba so katuwag na lang dito to mo.
Oo.
Wako.
Gamay pa. <laughs> Te. <laughs> Ano nga kala si Dudoy Edward manag mangin mangin isa ka man ang giti man. <laughs> <laughs> Si Butsoy, kuan lang niya, nang ano, anong talento mo soy? Panday man, panday man si Butsoy. Oo, si may, may ang grupo ta de, tatlo ka klase. Hmm, la, ito pa. Mababa ang puno, oh, yung ano. <laughs> Lumunubo gid yan, panumduman pala. Ito yung maganda na dwarf na variety. Kung ang gusto mo talaga tuba, yung produkto mo ito. Kaya lang pag namunga, hindi masyado marami. Yung bunga niya okay sa ilalim, pero yung sa itaas, habang tumatagal, uh, hindi natutuloy yung bunga sa itaas. O yan, damo, dami oh. Uh, ari pa, may oh, sulod lang pa tao. Bali, seven seven, fourteen. Grabe, fourteen ka litro. Ayos kag, no?
Ay, kaya ko may pati-pati pati.
Mm, patik-patik lang.
Gani, sa una yan, ang ilang asulod na kwan, ang kabayan.
Mm, eh. <laughs> Yan eh.
Buo yaw. Dito.
Uh, lang, kay basta iya-iya lang na pala. <laughs> Yan eh, ari si Tabong daan siya. Kilala ko di mo, mo nang naga naga pinabaya di sa una sa akon eh. <laughs> Uh, gina gina kuanan ako, gina pungyutan ako balagon wala gid ko sa paka eh. <laughs> Wala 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 kaya guyod muna ginagumon sang uh, lubi abi bong. <laughs> Oh, may nabuyok na siya oh.
Ara na lang.
Are oh. O pwede na ni Doy kag. Oo. Ginutda na na ini kwa ni Rodel mo na.
Kana
Oh, pwede na utda mo na. Para das ng adlaw makasalod ka na. Oh, dalawa, tatlo.
Ay, wala na mo, matapos na siya.
Tapos na oh, dapat may gasunod.
<laughs>
Pero sige pa yan oh, damo pa da, dyan oh.
Daw tunga pa.
Ah, ti matubod pa na iya.
Basta ka tubod sige ano eh.
Gani oo.
Ano na yan?
Mungkin mana pas tubod sige gid man. Pag wala ka tubod kundi wala na. <laughs> Ang talamnan pa ni. Nasulitan pa na diniligad. Pag gusto ko dwarf.
May kwan.
Gusto ko dwarf na lang ya. Oo, para hindi, kwanto, native to.
Pero ito lang, sulit ka, hindi.
Ay gani kay gusto ta subong tuba na gid malang. Sa tabong to na tani plakad laman ang goto para kung gusto mo gid jabong maayo pa di mo nga sulduhanay. Pero dapat diri ka gid na ya, kasugot ka man Dudoy Edber nga morning adlaw. Mana us-us ko, bag hotel na na ini dakon.
Ako siya kita lang sabi kung ano to ko to ko sabi ko.
Away, ato may kwan, may tukon-tukon pormero, sa uli way na. Mata-mata na lang. Ako sini engineer kag. O dire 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 oh. Umikit gid man ho galing kayo, tama-tama lang <laughs> kay ang aton nga kwan gali, tuba man lang. Oo. Tama gid nga desisyon ah. Na maikit ang pagtanom. Mga seven meters na siguro, no? Way gani yung size. Why, why? Why kalabot?
Ito sa
Just dose to imo ya. Te okay to yan, native to mo. Hmm, so okay na tayo. So bababa ka pa, bababa pa kami, mag-harvest pa kami, meron pa natirang puno doon na hindi pa na-harvest. Hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV. Yo, buyok na si Bero. Yeah. <laughs>